Nasuhulan ba si alias Rene ni Senator Risa Hontiveros o isa lang itong pakana para patahimikin ang mga nagsasabi ng totoo? Iyan ang tanong na nanginginig sa Senado, nagpapakilos sa internet at sinusubok ang paghahanap ng bansa para sa katotohanan. Sa mata ng bagyo ay si Senator Risa Hontiveros. Kilala sa pagtataguyod ng karapatang pantao at paninindigan laban sa pang-aabuso, inaakusahan siya ngayon ng isang lalaking nagngangalang Michael Maurillo na kilala rin bilang alias Rene ng panunuhol at pananakot. Sinabi ni Rene na binayaran siya ni Hontiveros para magsinungaling sa pagdinig ng Senado laban sa kontrobersyal na lider ng relihiyon na si Apollo Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Duterte at kasalukuyang Bise Presidente Sara Duterte. Ngunit narito kung saan nagiging komplikado ang mga bagay. Ilang araw bago lumabas ang viral video na iyon, humihingi umano si Rene ng tulong kay Hontiveros mismo. Ayon sa senadora, nakipag-ugnayan si Rene sa kanyang opisina na sinasabing siya ay nasa ilalim ng pressure mula sa mga individual na nauugnay sa Kaharian ni Hesukristo, ang relihiyosong grupo ni Quiboloy. Sinabi niya na pinipilit nila siyang bawiin ang kanyang patotoo na nag-aalok ng pera at proteksyon bilang kapalit. February 22, 2024, that's when Rene allegedly confessed this to Hontiveros staff. "Gusto nilang magre-recant ako kaya mukhang masama si Senator Risa, lalo na yung nakita ko sa mga Duterte." Ngayon, i-pause natin. Kung talagang humingi ng tulong si Rene kay Hontiveros, bakit sa kalaunan ay paratangan niya ito ng pamimilit at bakit lumabas lang ang video pagkatapos niyang humingi ng rescue? Hindi ito pinapansin ni Senator Hontiveros. She's calling it what it is, witness tampering at fake news. Sa isang press conference noong ika-30 ng Hunyo, sinabi niya na hindi lang ito tungkol sa kanyang reputasyon. Isa itong pag-atake sa mismong pagsasabi ng katotohanan at nagsampa siya ng reklamo sa National Bureau of Investigation. "Hindi namin ito pababayaan," deklara niya. "Ito ay panliligalig, hindi lamang sa akin kundi sa mga biktima, mga saksi at mga kawani na nagsisikap na ilantad ang katotohanan." Ibinabalik din niya ang hamon. "Hayaan mo akong si Harry Roque ang humarap sa akin dito sa Senado," she said in response to his call to expel her. Umuwi na muna siya. Stop being a fugitive.
Huwag nating kalimutan, isa lamang si Rene sa 14 na saksi. Ang iba pang mga whistleblower, kabilang ang mga nakaligtas, ay lumapit din. Sinabi ni Hontiveros na hindi sila binayaran o pinilit, ngunit buong tapang na nagboluntaryong magkuwento. Ang mga testimonya na ito ay bumubuo sa gulugod ng isang pangunahing pagtatanong ng Senado sa mga seryosong paratang ng pang-aabuso, trafficking at katiwalian. So ano ba talaga ang nangyayari dito? Nanonood kami ng labanan sa pagitan ng mga salaysay. Sa isang banda, isang senador ang nangunguna sa isang high-profile investigation. Sa kabilang banda, isang viral video ang ibinahagi, pinalaki at posibleng manipulahin ng AI na sinasabing lahat ng ito ay kasinungalingan. At ang masama pa nito, ang ilang mambabatas ay iniulat na sila mismo ang nagpapakalat ng hindi na-verify na content na ito. Nagbabala si Hontiveros na hindi lang ito political drama. Kapag ang pekeng balita ay ginamitan ng sandata, kapag ang AI ay ginagamit upang i-twist ang mga katotohanan, at kapag ang mga saksi ay ginigipit, ang demokrasya ay nagdurusa, ang kredibilidad ng ating mga institusyon ay tumatama. Ito este na kinasasangkutan ng mahihinang biktima, ang presyo ng katahimikan ay hindi mabata. Dumating din ang kontrobersyang ito habang inihahanda ng Senate Committee ni Hontiveros ang mga pangunahing rekomendasyon kay Quiboloy. Naniniwala ang senador na ang smear campaign na ito ay sinadya upang idiskaril ang investigasyon, ngunit sa halip na umatras, nagdodoble pa siya. At narito ang mas malaking larawan. Anuman ang iyong paninindigan sa politika, lahat tayo ay natatalo kapag ang katotohanan ay naging mapag-usapan. Tayo ay natatalo kapag pinapalitan ng manipulasyon ng ebidensya, kapag ang mga saksi ay pinatahimik sa halip na marinig. Kaya dapat nating tanungin ang ating sarili, gusto ba nating maging isang bansa kung saan ang mga peking video ay nagdidikta ng hustisya? O naniniwala pa rin ba tayo sa angkop na proseso, ebidensya at pananagutan? Dahil hindi lang ito tungkol kay Risa Hontiveros, Quiboloy o kahit kay alias Rene. Ito ay tungkol sa katotohanan. Ito ay tungkol sa kung paano natin ito ipagtatanggol o hinahayaan itong mailibing. Kung naisip mo ang kwentong ito, huwag tumigil dito. Share this video, comment your thoughts below, and subscribe to our YouTube channel, Ang Kampanero. Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sa aming mga bagong subscribers, salamat sa tiwala. Sa lahat ng nanonood, thank you for your time. At laging tandaan, hayaang tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.